Ayan, sabi naman dito sa YouTube channel natin, ang pangalan niya ay Blast. Tingin mo, Lods, kung hindi pinigilan ni Killua si Gon nung time na putol na braso ni Kite, posible kaya na mag-adult form na siya nun? Posibleng tumaas lang yung ano niya, yung dami ng aura niya, parang siguro mag times 3 siya, times 4 yung lakas niya, kung ano yung level ng lakas niya ng mga time na yun. Pero hindi sasapat para matalo si Neferpitou. Kaya malamang tama yung sinabi ni Killua or ni Kite na makakasagabal lang si Gon sa laban nila ni Neferpitou. Pero yun, hilaw pa talaga si Gon Freecss ng mga time na naputulan ng braso si Kite nung unang pagtatagpo nila ni Neferpitou. Kaya tama lang yung ginawa ni Killua na patulugin si Gon at iligtas. Kasi baka hindi lang si Kite yung napahamak nun eh, baka tatlo pa sila. Ngayon, mas lalong tumindi yung galit ni Gon kay Neferpitou. Kaya napalakas niya ng husto at yun nga, nakaisip siya na gumamit ng bow and limitation. Kaya naging no match si Neferpitou kay Gon. Saka sabi nga ni Neferpitou na halos kasing level na niya, na kaya niya nang sagpangin si Meruem. Ayan, nagtanong ulit si Blas. Ayan, sabi niya, akala ko natural na form niya yung pag nagagalit siya. Yung adult Gon na tinatawag na form niya, yung malaki, hindi niya natural form. Isa yung bow and limitation na ginamit ni Gon kasi alam niyang hindi sasapat yung dami ng aura niya, yung experience niya, kasi nung gusto nga lang nilang makabalik sa NGL sana noon, eh, di ba, parang gusto nilang kunin yung ship na parang ticket nila para makasama sila sa extermination team. Pero bandang huli, sinama pa rin sila ni Isaac Netero. Yun nga, natalo si Gon Freecss ni Knuckle nung time na yun. So, kung natalo ni Gon Freecss ni Knuckle si Gon nun, baka kahit doblehin mo yung current stage na lakas ni Gon nung time na kinalaban niya si Knuckle, baka hindi rin siya makapalag kay Neferpitou. Kaya gumamit siya ng parang sinasabing pinagbabawal na technique na bow and limitation. Ang kilalang isang gumamit ng bow and limitation si Kurapika. Kasi si Kurapika, gumamit siya ng kadena na hindi nasisira, na para lang sa spider. Yun, gumamit siya ng bow and limitation dun. Yung bow na ginamit niya, hindi niya gagamitin yung kadenang chain jail sa ibang tao. Para lang yun sa spider. Kaya ganun na lang ka tumindi yung ability niya na chain jail, na kahit mismo yung pinakamalakas sa spider, hindi na makaalis sa chain jail ni Kurapika. Tapos napalakas pa yun lalo ng Emperor Time na yung ability niya ng mga kadena niya. Kaya ganun. Tapos kung idadagdag nyo sa tanong kung saan nalaman ni Gon yung bow and limitation na yun na technique, malamang nalaman niya yun kay Kurapika. Kasi di ba nakwento niya kung paano, bakit yung ability niya na chain, nakwento ni Kurapika kay Gon nung time na parang napaslang na yung spider, sa yung parang peking pagpaslang ng spider sa mga sarili nila sa York New City Arc. Doon nalaman ni Gon. So, after malaman ni Gon, siguro ayun yung pumasok sa isip niya, kaya niya ginamit nung naging laban nila ni Neferpitou.